Magandang araw mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Caingin, Bocaue, Bulacan. Kung saan makapanayam po natin ngayon ang mabait na lingkod punong barangay, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanyang nasasakupan dito po sa Barangay Caingin, Bocaue, Bulacan, na si ginagalang po, punong barangay, Kapitan George Boy Ortega Nicolas. Kap, kumusta na po ba kayo?
Okey po, sa ngayon po, ah, maayos na po ang nagiging sitwasyon ng aming barangay at ang mga kapaligiran sa amin ay talagang medyo unti-unti na pong, ah, gumaganda at naayos sa mga, ah, mga gawain at mga patakaran na ini-implement po ng aming sangguniang barangay.
Okay. Kap, unahin po natin regarding for the peace and order, kumusta po ba ang kapayapaan sa ating nasasakupan sa ngayon?
Ngayon po, ah, di man po, ah, sa one hundred percent, ah, di man po one hundred percent na ang ating mga ano ay masya medyo ano po tayo, nasa level po ng may konting gulo, hindi man po tayo mga perpektong mga mga tao. Karamihan po naman po dito ay mga sumusunod sa mga ini- ini-implement ng ating barangay.
Okay. Pero Kap, ano po mga batas na pinapatupad niyo po dito?
Unang-una po, pag ang katulad po niyang, ah, nag-implement po kami ng, ah, bawal po magtapon sa hindi araw ng pagtatapon ng mga basura. Kailangan po kung time po ng Wednesday, ilabas po ang basura, tapos po yung mga, ah, sa yung pong mga bata na hindi pa nasa hustong edad sa curfew hour, yan po ay ini-implement namin, inu-, inuobliga po namin ng mga ina na umuwi ng maaga bago curfew.
Alright. So bukod pa po dito, Kap, ano po ba po mga batas na karagdagan pa nating pinapatupad sa kasalukuyan sa ngayon?
Hmm. Ngayon po, ah, tayo po ay bumabalangkas ng mga, mga bagay na para po magkaroon po tayo ng tungkol sa mga peace and order.
Mm.
Bumabalangkas pa lang po tayo ng mga dapat nating implement sa ating mga kabarangay na sana po ay makiisa ang bawat kababaryo ko, yung mga kabataan at mga nanay, mga magulang. Sana po sila ay maki-, makiisa sa magagawing mga batas na i-implement ng aming sangguniang barangay.
Okay. So dito naman po tayo sa batas kalinisan, Kap, lalo na po sa basura.
Ah, sa ngayon po, ang Barangay Caingin eh, meron po tatlong beses isang linggo kung humakot ng basura. Ayun po, ang araw ng Lunes, ah, Miyerkules at Biyernes. And the rest po, ah, eh, pagka po medyo may mga hindi natin inaasahang pagka, pinapakuha po natin sa mga barangay, ano natin, nasa pinakukuha po natin sa mga humahakot po ng mga basura natin sa, sa ating baryo.
Okay. Unahin po natin, Kap, regarding sa accomplishment. May tanong ko lang, Kap, sa, sa, ano po, sa seven months natin pag-upo bilang ating punong barangay. So ano na po pa ating mga legacy na naipundar dito sa ating nasasakupan o accomplishment, Kap, na tawagin natin?
Meron na po kami mga, mga nagiging accomplishment katulad po nung dike. Yung pong ako po eh bago tumakbo, yun po ang aking naipangako sa aking mga kababaryo.
Mm.
Doon po sa amin sa bayanihan, yun po eh ang naging naipangako po sa atin ng mahal na mayor natin, si Mayor John John Villanueva at Vice Mayor Tugna sa Team Solid.
Opo. Mm, mm.
Kami po ay binigyan niya ng isang dike. Sa ngayon po yari na dyan po sa bayanihan. Sa awa po ng Diyos, ah, medyo maayos na po, hindi po katulad ng araw pagka ah, lumaki lang ang ilog, pumapasok na po tubig sa amin. Ngayon po, hindi na po halos uh, inaabot ng baha ang, kayo, ang aming baryo.
Right, okay. So ano po pong karagdagan niyo pong naging accomplishment pa, Kap, sa mga minimal nating mga accomplishment?
Uh, katulad nga po niyan, uh, tayo po eh, sa, nga, sa declogging, ngayon po eh, isang araw na lang, uh, matatapos na po yung sampung araw na ating pag-i-implement ng declogging. Uh, by tomorrow, baka po matapos na po yung ano, ng declogging natin. And sa susunod naman po, ay meron na po tayong isang mga street light.
Mm. Wow.
Naka-ready na po, naka, nandyan na po to install na po sa ating mga kababaryo.
Okay. Pero kung para sa inyo, Kap, ah, dito sa Barangay Caingin, regarding sa mga pagawain at mga programa, so ano po po ang pinaka-priority niyo po dito sa pag-unlad pa nito?
Siguro po, kailangan po sa amin maka, maka, makapag-implement po kami ng livelihood. Karamihan po sa amin sa mga nanay-nanay, wala pong trabaho. Kung, kung kami man po ay ma, mabibigyan ng pagkakataon, sana po ay magkaroon kami ng livelihood na manggagaling po sa L G U.
Ayun. So yan po ang priority niyo po, Kap, para sa inyong mga kabarangay sa ngayon. Okay. Kung nanonood po, Kap, ang inyong mga minamahal na mga kabarangay ngayon, ano po ang inyong ah, mensahe o panawagan para sa kanila?
Sana po sa aking mga kababaryo, sana po ay makiisa po kayo sa mga gagawin namin mga proyekto para ang ating baryo ay makatugon sa mga uh, maliliit na na kababaryo ko na wala mong mga trabaho. Kahit papaano po ay matulungan natin sila sa pamamagitan po namin na mailapit po sila sa Sangguniang Bayan.
Oh.
Yun lang po.
Okay. Ano naman po ang inyong ah, mensahe, Kap, sa inyong mga barangay worker at lalo po sa inyong mga kagawad?
Ah, lalo-lalo na po sa aming barangay ward. Napakasisipag po yan. Puro po uh, dedicated po sa trabaho. Yan po ang mother leader, yan po ang treasurer namin. Kahit po may edad niya, talagang wala po siyang sinasayang na, ano, na araw.
Mm.
At time na magkaroon po ng ano, nasa bahay po. Kahit po sa bahay, gumagawa siya ng mga paperwork.
Wow.
Ayun pong mga, pati po yung mga treasurer namin, yung mga clerk, saka nga po pala yung mga barangay tanod namin, wala po talagang, everyday po yan.
Mm.
Wala pong todo suporta po sa ating, sa ating pagsiservisyo. Talaga po sila po eh, Walang sawang todo-todo serbisyo. Katulad po niyang paggawa na namin ng mga arko, mga yung mga banderitas na yan, wala, wala pong araw, walang gabi na tumutulong po sa akin.
Okay. Sa inyong kagawad, o mensahe ninyo.
Ayun po. Sa lahat po ng kagawad namin, ah, talaga naman po sila ay sup- suportado din po ang ano. Wala po naman akong inaano sa kanila. Lahat po ng mga ini-implement po nila na yun nga po, nung nakaraan, nagpa, nagpa, na operation tuloy po kami, successful naman po na meron po kami ah, almost fifty po yata.
Wow.
Kasi po medyo maliit ang budget ng barangay, kaya po ganun kaliit lang.
Mm.
Tapos po, nung nakaraan, nagpa, yung mga po mga baby na nasasaksakan, binibigyan po namin ng konting, gumagraduate po sila, binibigyan po namin ng konting grocery para po yung mga nanay po sipaging magpasaksak mm, ng mga vaccine ng mga batang bagong panganak.
Mm. Na nagmula po sa inyo yun, Kap, ng sanggunian ninyo.
Opo.
Wow, okay. So, ibig sabihin niyo po, ayon po sa inyo, kayo po ay nagkakaisa dito.
Opo.
Wow.
Nagkakaisa po kami, lahat po sila, kung ano man po yung mga proyekto, problema, ano po sila.
Alright. Okay. Yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay Caingin, Bocaue, Bulacan. Ayon po kay Kap, sila ay nagkakaisa, ah, nagmamalasakit, naglilingkod, nagsiserbisyo sa kanilang Barangay Caingin, Bocaue, Bulacan. Magandang araw po mga kaparehas. Nakapanayam po natin ngayon ang mabait at butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay Caingin, um, Bocaue, Bulacan. Okay po mga kaparehas, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all. Mabuhay po kayo, Kap, hanggat gusto ninyo. <laughs>
Salamat po.